Everyone! So, today is a Saturday. So, dahil wala akong ginagawa, kaya naisipan kong magpasok ng aloe vera dito sa loob ng bahay. So, alam nyo ba everyone na may dalang good luck ang aloe vera kapag nilagay ninyo sa loob ng bahay. At saka, hindi ito masyadong ma-maintenance kasi meron na siyang water sa kanyang mga trunks. Kaya, mas maganda na maglagay din kayo sa loob ng bahay. Meron din akong isang napanood na isang feng shui expert na sabi nila according sa feng shui is aloe vera is a auspicious plant and it promotes luck, energy flow, good health, and serenity. So, yun ang sabi doon. So, kaya nilagyan ko itong loob ng bahay. At saka, syempre, alam nyo ang aloe vera, doon ko naman, according naman doon sa isang site, yan, naglagay din po ako yan, everyone. Dito, yan, pwede po yan. Tsaka dito. Yan. So, yan. Pero dito ako naglagay everyone sa may salas at dito sa may malapit sa aking aquarium, everyone. So, sabi nila, pwede pong ilagay po ito sa may salon, sa may salas, or doon po sa inyong pinaka-entrance. Pwede rin po sa CR, wag lamang po sa bedroom kasi sobra-sobra na ba daw po yung yin energy na nanggagaling doon sa room. Kaya ang pwede pong ilagay sa room is ang ating snake plant yan. So ayan, so ang aloe vera din po everyone is nagsisilbing humidifier or purifier sa loob ng bahay. So nagpo-promote siya ng good air at tinatanggal niya yung mga negative air na nagdadala ng mga sakit. Hinihigop niya yung mga ganong mga negative air, mga negative vibes sa loob ng bahay, everyone. So, at ang pinaka benefits talaga ng paglalagay ng aloe vera, everyone, dito sa ating loob ng bahay is sinisipsip po niya or hinihigop po niya yung mga toxic air na nanggagaling po sa ating mga household products tulad po ng mga Zonrox, ng mga ganyan, ay yung mga perfume na iba ang amoy, na mga matatapang ang amoy. So, yun po yung nagsisilbi nilang benefits na paglalagay ng aloe vera sa loob ng bahay. Kaya, everyone, kung kayo ay merong pinaka aloe vera diyan sa loob, sa labas ninyo, so I think it's time na ilagay ninyo. At <clears throat> napaka-aesthetic, everyone. <clears throat> Diba, naglagay ako dyan sa may tabi.
So, 'di ba? Yan. Meron din kasi akong mga ibang mga plants dyan sa loob ng bahay, pero mas gusto ko na ilagay talaga itong aloe vera, 'di ba? Hindi siya ma-maintenance kahit once a week lang ang paglalagay niyo ng tubig sa ilalim, ang pagdidilig, 'di ba? So, yun. Thank you so much everyone ng bonggang-bongga. Sana meron kayong natutunan sa pagpapasok ng ating aloe vera dito sa loob ng bahay. So maganda ang benefits ng pagpapasok ng aloe vera sa loob ng bahay.